Oh, mga kabigwasan, papagaray si Percival.
Shout out.
Shout out saindo.
Shout out sa mga
First time nakaiba sa sakuyang bangka.
<laughs> First time makaiba digdi.
Daog pa ako, nakaduwang lapu-lapu ng dakula. Ayan pa. Ano daw yan?
Ano kaya ni sira?
Butiti.
<laughs> Maski anong sira, bako lang butiti. Ay, nahagad, nahagad.
Nahagad. Ay, pakoy. Ay, lapu-lapu. Ayan na, oh. Ay. Yan, dami. Ay, ang lalaki. Putya naman. Oh.
Oh.
Yeah. <laughs> 1 kilo isa. Ayun pa, ha?
Shout out.
Shout out sa inyo.
Out.
Spot, spot. O, sige, lahat. Ispatan na na. Ta na, mga kabigwasan. Nagdara niya, oh, darakula. <laughs> Uy, sakuya sa dakula. <laughs> Ay, sa imo.
Sakuya, garo.
Yaon pa garo sa irarom sakuya. Nasa irarom pa. Ay, hamag yan. Darakula, doy, bilis. Si sakuya nasa in. Nasa irarom pa.
Sa irarom pa sa imo.
Tanggalon mo sira para maano. Para yan. O, yan o. 1 kilo saro. Yaon pa sakuya, nagpapalag pa, nararamdaman, day. Ay, buray, nagsarabog na, doy. Yan, sige, halion mo na yan. Halion mo na ang mga si...
Yaon pa, yaon pa.
Yaon pa. Yaon pa.
Yaon pa.
Dakula yan, sira ko na yan.
Pero nagkukumog-kumog.
Kukumog yan.
Ha?
Iyo. Yan, lusot ko dyan. Nagkakandaan mo na po, kanda og gaga. Laag mo lang muna sa salog, di mo na ilaog muna sa ano. Yan ang pinakadakula, oh.
Mas, yan pa masisira mo, nagkakubog-kubog pa.
Kakabog-kabog pa. Yan, dyan mo masalog. Uri. <laughs> Nagkanda buhol-buhol, mga kaibigan. Tiga, tiga. Yan na, nagbibideo na yan. O, yan na. Ay, buray, dakula na naman. Uy, puto. Hila. Hila na, hila. Yaon na. <laughs> Tangina ini, rila. Ay, ah. Paano na ini, Doy? <laughs> Video, video. Mahirap palang video.
Durong banwit, ah, nilunog.
Oh, bilis. <laughs> Doy. Sayang ini.
Video ko muna sa imo yan.
Yo, video, video. Ay, ko, tapirmi ka naman lang nabibidyo.
Arog yan, oh. Ya, bilis, bilis, Tuy. Ito na yan, makakawara na ini, oh.
Ay na.
Yan, pag ganyan, yan, yan, yan. Wara. Nasa balikan dua.
Pirming sabay-sabay ay.
Wala na naman, saro lang.
Saro lang na tada.
Grabe si hila.
Ay na, yaman na. Yan na, malapit na.
Wala na yung malaki.
Wala na, wala.
Ay. No. Tanggal.
Ay, naubos eh.
Sayang.
Si saradit sinatada.
Sinatada. Dapat pala, di na kita nag-video.